Hi guys! Welcome back again to my channel na puro kalokohan guys. So ngayon, ipapakita ko sa inyo at ipapaalam ko sa inyo ang mga tunay na pangalan ng aking mga halaman guys. Finally, at na-confirm ko na talaga ang totoong mga pangalan nila. So let's go! So ito na guys, meron kaming dalawang klase ng pinya-pinyahan. Ito yung maliliit at saka ito naman yung malalaki ang dahon na pinya-pinyahan guys. Ang pangalan niyan guys ay pinya-pinyahan. At ito naman yung aking pako-pakohan. Ayan guys, marami kaming pako-pakohan dito sa bahay. Tumutubo lang sila ng kusa guys, hindi ko yan tinatanim. Uh, tinatransfer ko lang sa base. Meron din kami ditong grapes, grapes pan. Ayan guys, hinog na yung aming mga grapes, o diba? Malapit na nga pong maubos eh. Maubos yung bunga niya. Kakakain guys ng mga ibon siguro. Ayan, yan yung grapes, grapes pan. Ayan guys, purple color na. Ito naman yung puno ng kahoy na tusok-tusok. Tusok-tusok. Yan ang pangalan niya kasi guys, tignan nyo oh. Diba nakakatusok yung dahon niya. Kaya ang pangalan niyan ay tusok-tusok. Huwag niyong kakalimutan guys ha, tusok-tusok ang pangalan niyan. At syempre, meron din kami dito guys, gabi-gabihan. Ayan, gabi yan. Masarap yan lagyan ng gata. Ayan, kung may ano guys, may time ako magluto ako ng gabi. Gabi-gabihan. Ayan. Tapos ito yung saging-sagingan. Ayan guys, nabuhay na rin siya. Muntik na yan guys mamatay. Pero nabuhay ko siya guys. Ibig sabihin hindi pala sinumpa yung kamay ko. Magkatabi sila ng gabi-gabihan ng at ng saging-sagingan. Ayan, pinagtabi ko na sila para mabuhay. Ito yung malaking gabi-gabihan guys, o diba? Ang dami-dami na niyang dahon guys. O. Tsaka ang lalaki na ng kanilang dahon. Yan yung nanay ng gabi-gabihan. Tapos, ito naman yung nanay ng saging-sagingan. Ito yung malaking saging namin guys. Saging-sagingan namin dito sa bahay. O, diba? Marami kami dito guys mga fruits na tanim, mga halaman. So, yan ang saging-sagingan. Ito naman yung maliliit pa na nyug-nyugan. Ayan guys. Nyug-nyugan. Kaso nga lang malapit na siyang makalbo. Ayan, yung nyug-nyugan namin. Ayan. O, diba?
Kaya na-confirm ko, yan talagang totoo nilang pangalan. Ito naman yung pinya. Ayan. Pinya na talaga yan guys. Hindi na yun biro. Pinya. At saka na yan na yung pako. Oh, ayan. Magkatabi na si pinya at pako. Diba? Tumubo lang yan sila din dyan. Oh, diba? Ito yung pako-pakuhan. Dito itong <laughs> pako, pako-pakuhan guys. <laughs> Oh. Ayan, bininyagan ko na sila. At syempre, meron kami dito manok-manukan. Oh, diba? Ang cute-cute ng aming manok. Manok-manukan namin. Ayan, ang laki, ang taba-taba niya. At may itlog na siya. Itlog talaga yan guys. Itlog. Totoong itlog yan guys. Manok-manukan at itlogan. Yun. Yun ang totoo. At syempre, hindi mawawala ang ating mahabang bulbulan. Ayan, bulbul, bulbulan guys. Kasi ang haba-haba niyan, tsaka kulot-kulot siya guys, oh. Diba? So, yun lang guys. Hope na nag-enjoy kayo sa aking walang kwentang prem. Bye-bye!